Yes, good day mga boss. Tayo ay nandito ngayon sa may parte ng Malabanban Norte. Gawa ng tiningnan ko sa may bandaron ay Malabanban Norte. Kaya naisip ko na lang Malabanban Norte to. Gawa ng malapit din lang naman. Ah, bali dumaan ako mula doon sa may Sariaya, Quezon. Nagdire-diretso ako at nakarating ako dito sa lugar na to. Klaseng itong lugar na to ay babago pa lang binubungkal. Gawa ng sariwa pa yung mga binungkal na lupa. Ayan, tinamaan ng ano. So babagong bukas to. Gana nung huling nadaan ako dito ay pagdating ko doon wala akong madaanan. Pero ngayon ay bungkal na siya. Ibig sabihin ay tuloy-tuloy na to. Klaseng diyan kasi sa may lugar na yan ay hindi pa yan butas. Kaya hindi pa tayo makadire-diretso ng uh, daan. Pero ngayon dito sa lugar na to ay bungkal na. Sana makadaan tayo doon, may mayroon tayong mapuntahan na madaanan. Pag wala ay di da, uh, pupunta na tayo ng highway. Ganda oh. Siguro bubungkalin pa to para bumaba-baba. Masyado mataas eh, o kaya naman tatambakan to.
Mula dito sa kinalalagyan natin ay dito tayo kumuha ng aerial shots. Ang ating drone ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Sariaya, Quezon, diretso na rin ng Tayabas, Quezon, na kung saan ay makikita nyo ang Tayabas Interchange. Meron tayong upload niyan, puntahan nyo na lang mga boss, at saka dun sa may Gibanga meron tayong upload niyan. At uh, dito sa lugar na ito, kung mapapansin nyo nga ay babagong bukas o babagong hawan itong lugar na ito. Kumbaga sa ano eh, babago pa lang nagkakaintindihan sa right of way. At uh, tulad nga ng pinakita ko kanina sa ating uh, kuha, ay sadyang bago pa lang gawa nung natipak na kahoy dun sa may gilid. At ang ating drone ngayon ay paatras ang lipad. Ipipihit lang natin pabalik gawa ng baka mamaya ay manabit ay sayang naman ang drone. Yan, at nakaharap tayo ngayon sa direksyon ng papunta ng north dito sa may Candelaria, Quezon. Ang madadaanan nyo dyan sa may direksyon na yan ay Candelaria, um, Kabatang, Sari, Kabatang, Anastasia, Tiaong, dire-diretso ka na ng San Pablo, Quezon. At itong lugar na ito nga ay kung mapapansin nyo, ay hawa na din hanggang doon sa may pandaron, sa may dulo doon. Halos yan ay hawa na. Halos lahat ng mga properties diyan ay nakuha na ng expressway. Halos. Gawa ng sa ating obserbasyon at sa ating pagsusurvey at sa ating update ay wala na halos uh, property na nasa gitna niyang expressway sa aking mga nadaanan, lalo na diyan sa may Candelaria. Lahat ay hawa na, katulad nitong ating kinukunan ngayon dito sa Candelaria, Quezon. Ang mangyayari niyan ay itutuloy-tuloy na lang ng mga kontraktor na pwedeng nakakasakop dito at um, matatapos yan hanggang sa panahon na ito ay nakatakda. At dito nga sa lugar na ito, kung mapapansin nyo ay mataas yan, medyo paahon dito sa ating pinupwestuhan na nakuna natin mula dito sa may puno ng akasya, eh, ng uh, tawag dito, akasya nga baga to, mga akasya. Isama na rin natin itong kuha natin dito sa may Gibanga, Sariaya, Quezon. At siya nga pala, kung hindi nyo pa napapanood yung ating mga video dito sa may Sariaya at saka Tayabas, Quezon, ay puntahan nyo po sa ating list diyan sa ating uh, YouTube channel. Diyan lang sa baba, pindutin nyo po yung videos at makikita nyo yung ating mga updates at mga vlogs dito sa S L E X T R four at sa iba pang lugar dito sa Quezon Province. Iyan ang kuha natin dito sa may Gibanga. Ang direksyon natin ngayon ay nakaharap tayo sa direksyon ng uh, Tayabas Interchange. At uh, kung mapapansin nyo nga dito sa lugar na ito ay uh, may mga ginagawang tulay o culvert dahil dito sa lugar na ito ay maraming mga daanan ng tubig mula diyan sa bundok ng Mount Banahaw. Gawa ng dito sa Tayabas, Quezon at saka Sariaya, paikot papunta ng Dolores, Quezon ay sagana sa tubig itong Mount Banahaw. Kaya naman hindi nakakapagtaka na sa lugar na ito ay maraming dumadaloy na tubig. Kaya kailangan lagyan lagi ng culvert sa madadaanan ng S L E X T R four. Diyan sa may Candelaria, meron din, meron din diyan malaking uh, bangin na dinadaanan ng tubig, lalo na doon sa may Santo Cristo ay meron din doon. Bago sumapit na Santo Cristo, dito sa may Sampaloc uno, meron diyang uh, ginagawang o gagawing tulay na daanan din ng tubig mula diyan sa may Mount Banahaw. Kaya itong uh, S L E X T R four nito, pagdating ng Quezon ay napakaraming tulay na ginagawa. At uh, pabalik na nga pala ang ating drone. At ang direksyon niya ngayon ay papunta dito sa may uh, Sariaya o papunta ng north. At yan ang ating makikita. Kaya nga natatanaw ng drone natin yan sa may bandaron, sa may dulo-dulong yon ay nandun yung ating babagong update at babagong bukas na S L E X T R four na right of way sa may dulo na yon. At uh, yan ang ating update dito sa may Gibanga na kung saan ay tuloy-tuloy ang uh, pagtatambak ng lupa para lumibel doon sa kailangan nilang level nitong expressway para mabuhusan na ng semento pag ito ay natapos na. At uh, magtuloy-tuloy na ito, dire-diretso hanggang sa may Tayabas Interchange. At siya nga pala, itong Tayabas Interchange, uh, meron pa itong karugtong Package F diyan sa may Mayao, Lucena City. Uh, kaya nga lang ay hindi pa yan inuumpisahan sa ngayon. Ayan. Makikita nyo yung dulo na yan. Nandyan po sa pinakadulo niyan ang Tayabas Interchange. Kung maisusum ninyo po ay nandiyan ang Tayabas Interchange sa lugar na yan. At ang pinalingan ng ating drone ngayon ay ang Lucena City. Ayan. At yan mga boss, ang ating update dito sa may Candelaria, Quezon na bagong bukas. At uh, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At uh, puntahan nyo po yung ating ibang updates diyan sa ating YouTube channel, diyan, diyan sa list sa mga videos para makita nyo yung ating mga ina-update dito sa S L E X T R four at yung iba pa nating mga vlogs dito sa Quezon Province. So maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.